Magandang araw, mga mag-aaral. Sa ating aralin ngayon, tatalakayin natin ang mga piling pang-ugnay sa pagsasalaysay. Ang mga pang-ugnay ay mahalagang bahagi ng ating pagsasalaysay sapagkat ito ang nagbibigay linaw at daloy sa ating mga kwento. Handa na ba kayong matuto?
Opo, handa na po.
Next! Una sa lahat, ano nga ba ang pang-ugnay?
Ang pang-ugnay po ay mga salita o parirala na nag-ugnay ng mga salita, parirala o sugnay sa loob ng isang pangungusap.
Tama! Ngayon, pag-usapan natin ang mga piling pang-ugnay na karaniwang ginagamit sa pagsasalaysay. Ang mga ito ay una, pagkatapos, saka, kaya, samantala at sa wakas. Alam niyo ba kung kailan ginagamit ang mga ito?
Hindi pa po, sir, ma'am.
Huwag mag-alala, ipapaliwanag ko ito isa-isa. Una, ginagamit ito upang ipakita ang simula o unang pangyayari. Halimbawa, una, nagising si Juan na maaga. Pagkatapos, ginagamit ito upang ipakita ang susunod na pangyayari. Halimbawa, pagkatapos, naghanda siya para pumasok sa eskwela. Saka ginagamit ito upang ipakita ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Halimbawa, saka siya nagalmusal bago umalis. Kaya, ginagamit ito upang ipakita ang bunga o resulta ng isang pangyayari. Halimbawa, kaya naman, naabot niya ang kanyang layunin. Samantala, ginagamit ito upang ipakita ang sabay na nangyayaring aksyon. Halimbawa, samantala, naghahanda naman ang kanyang mga kaibigan para sa kanilang proyekto. Sa wakas, ginagamit ito upang ipakita ang katapusan ng isang kwento o pangyayari. Halimbawa, sa wakas, natapos din nila ang proyekto ng may tagumpay. Naiintindihan ba, mga mag-aaral?
Opo, malinaw po ang inyong paliwanag.
Ngayon, subukan nating gamitin ang mga pang-ugnay na ito sa isang maikling kwento. Halimbawa,
Una, si Maria ay nagising ng maaga upang mag-aral para sa kanilang pagsusulit. Pagkatapos, siya ay naligo at naghanda ng almusal, saka siya pumunta sa paaralan. Samantala ang kanyang mga kaklase ay nagtipon sa silid-aralan, kaya lahat sila ay nakapasa sa pagsusulit. Sa wakas, sila ay nagdiwang ng kanilang tagumpay.
napansin niyo ba kung paano nagbigay daan ang mga pang-ugnay na ito upang maging maayos at malinaw ang daloy ng kwento?
Opo, ma'am. Mas naintindihan po namin ang kwento dahil sa mga pang-ugnay.
Magaling! Tandaan ninyo, ang tamang paggamit ng mga pang-ugnay sa pagsasalaysay ay makakatulong upang mas maging malinaw at kapani-paniwala ang inyong mga kwento. Sa susunod na sulat o pagsasalaysay ninyo, subukan ninyong gamitin ang mga pang-ugnay na ito.
Opo, ma'am. Susubukan po namin ito sa aming mga kwento.
Mabuti! At diyan nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-practice at magkita tayo muli sa susunod na klase. Paalam!
Paalam po.